Gusto mo ba na ngayon mismo ikaw ay tatawagan o kukontakin niya? Lalong-lalo na na wala na kayong kontak sa isa't isa at sa matagal na panahon ay hindi na kayo nag-uusap. At walang sapat na dahilan kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo. At ngayon, sobrang lungkot mo dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at gusto mo na siyang makausap para magkaayos kayong dalawa. Kaya may ituturo ako sa inyo ngayon na panibagong ritual at paniguradong ito ay isang gabay para magkaayos at magkausap kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target. At pagkatapos, isulat mo sa ibaba, call and text me now. Ang dapat isulat sa palad mo ay ang pangalan at apelyido niya at sa ibaba, call and text me now. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka ng kaunting asin, ilagay ito sa palad mo na sinulatan mo at pagkatapos ilapit ang palad mo sa baba mo at ibulong mo ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan nitong asin, ako ay tatawagan at kukontakin mo ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede mo nang itapon ang asin sa basurahan o sa lababo o sa inidoro. Basta itapon ito at pagkatapos, huwag mong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At paniguradong pagkatapos nito, tatawagan ka ng partner mo at makapag-usap kayong dalawa. At kinabukasan, ay pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung okay na kayo at palagi na siyang tumatawag o text o chat sa'yo, ay pwede mo nang ihinto ang paggawa nitong ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.